Ngayong araw ay pinagdiriwang natin ang National Heroes Day o Araw ng ating mga bayani. Bakit nga ba mahalaga ang araw na ito para sa atin bukod sa ito ay isang piyesta opisyal? Sa ating kaalaman, dalawa lang sa ating mga bayani ang merong araw na dedicated o meron holiday na tayo ay inoobserba. Ibig sabihin, yung araw ng kanilang uh, kapanganakan o di kaya ay kamatayan ay walang pasok. Ito siyempre yung araw ng kapanganakan ni Andres Bonifacio tuwing uh, November thirty at yung araw ng pagkabaril kay Jose Rizal ng December thirty. Eh pero bukod sa kanila, marami naman tayong ibang bayani. Bakit sila walang sariling holiday? Siyempre napaka-imposible naman na bawat isang bayani eh bigyan mo ng holiday. Eh kawawa naman ang ekonomiya natin kung halos sa karamihan ng mga bayani natin eh merong uh, piyesta opisyal, di ba? Kaya yung mga yon, yung ibang mga bayani, eh binigyan na lang ang kanilang uh, yung lungsod o kaya yung bayan na kanilang uh, kung saan sila ipinanganak na magdeklara na walang pasok o kaya holiday yung araw ng kanilang kapanganakan o di kaya araw ng kanilang kamatayan, ano, kung sila man ay uh, nagwagi o nasawi sa isang labanan kung saan sila ay maituturing na isang bayani. Siyempre kung tayo ay nag-aral ng ating kasaysayan, napakahalaga ng papel ng ating mga bayani, lalo na sa kung ano yung tinatamasa natin bilang isang bansa ngayon sa kasalukuyan. Marami sa personalidad sa ating kasaysayan ang uh, nagbuwis ng kanilang buhay, no, sa iba-ibang pamamaraan ang kanilang ginamit. Maging ito ay marahas o di kaya naman ay sa pamamagitan ng mas payapang pamamaraan. Siyempre, nandyan sila Rizal uh, na gumamit ng kanilang panulat, gaya ng kanilang mga kasama sa kilusang reforma o propaganda, gaya nila Marcelo H. Del Pilar, ni Graciano Lopez Jaena, at uh, iba-iba pang mga katauhan gaya ni Juan Luna na nagpinta, no, ng Spoliarium, na kung saan pinakita nila yung ating uh, pag uh, na kaya nating magtamasa o ipa, ipamuka o ibahagi yung kanilang kaalaman o buksan ang kamalayan ng mga tao na hindi kailangan dumanak ang dugo.
At sa mahabang panahon, kahit nung tayo ay sinakop o bago pa man tayo sakupin ng mga Espanyol, andyan na rin yung iba-iba nating mga kinikilalang tao, no? Hanggang sa dumating sila, nagkaroon ta, nagwagi tayo sa ilang mga labanan, no? At uh, nung tayo ay opisyal ng sinakop ng mga Espanyol, siyempre nandyan yung ilang mga pag-aalsa na nagpakita ng uh, kanilang damdamin na kung saan uh, kanilang uh, inilaban yung kanilang mga karapatan. At uh, di naglaon, ito ay sumiklab lalo na nung panahon ng eighteen ninety-six. Siyempre alam naman natin ang K K K, no? Yan, papasok na dyan sila Andres Bonifacio, na kung saan yung kanilang mga efforts ay uh, hindi naman nawala ng, kumbaga ito ay nagbunga nung tayo ay magproklama ng ating kalayaan noong eighteen ninety-eight. Ang tanong lang po dito eh, dito ba sa mga bayaning nabanggit natin, dito ba nagtatapos ang araw ng mga bayani? Siyempre hindi. Lalo na sa panahon natin ngayon, ang ating mga manggagawa ay nagbubuwis din ng buhay, no, para sa kanilang mga pamilya, no, yung mga O F W, siyempre nandyan, ano, lalo na yung mga profesional natin na kahit na walang pasok sa araw na ito ay handang magsilbi para sa ating lahat. Kaya dapat lang napahalagahan natin, no, ang kanilang mga sakripisyo, gaya ng pagkilala natin sa sakripisyo ng ating mga bayani sa kasaysayan. Anuman po ang pinagdadaanan ng ating bansa, sa, ng ating lipunan, lalo na yung mga issue na ating kinakaharap, huwag po nating kalimutan ang mga aral ng nakaraan, lalo na yung mga naiambag at pinamana ng ating mga bayani. Kung nagustuhan niyo po itong content na to, paki-react naman po at paki-comment dito sa ating comment section. Yun lamang po. Maraming salamat at maligayang araw ng mga bayaning Pilipino sa ating lahat.